Matanong ko lang, kayo ba'y gumawa ng New Year's resolution noong bagong taon? Aba, bukas ay February na. Kumusta naman ang ating mga pagbabagong ginawa? Naipagpapatuloy po ba ang ating pagbabagong buhay? Alam nyo, may duda ako na hindi nyo naituloy yung mga New Year's resolution ninyo eh. Sa videong ito, sasabihin ko sa inyo kung bakit ang New Year's resolution ay napakahirap na ipagpatuloy at gawin. Para po sa mga tao na gustong magbagong buhay dyan at hindi magawa-gawa ang gusto nila na maipagpatuloy ang kanilang pagbabago, manood po kayo ng video ito at siguradong malaki ang maitutulong sa inyo para matupad nyo yung inyong mga pangarap na pagbabago. Una sa lahat, bakit ba gusto nating magbagong buhay? Bakit nga ba dumarating sa punto na parang meron tayong gustong baguhin sa ating mga sarili? Dumarating yon dahil nature yon ng tao. Ang magbagong buhay, kung sakaling mapansin natin na merong parang mali. Ang ilan sa mga pangkaraniwang New Year's resolution na gustong baguhin ng isang tao sa kanyang sarili ay gastadora na gusto nang maging mas matipid, mataray na gusto nang maging mabait, mataba or mabigat ang timbang na gusto nang magpapayat, maraming bisyo na gusto nang bawasan, at marami pang iba. Ngayon, bakit hirap na hirap tayo na gumawa ng pagbabago sa ating sarili? For example, gusto mong magpapayat. Siyempre, para pumayat ka, kailangan mong limitahan ang pagkain mo ng mga pagkain na nakakataba. Kailangan mong mag-exercise at kailangan mo talagang disiplinahin ang iyong sarili. Ngayon, nakakailang araw ka pa lamang ay hindi mo na nagagawa ng tuloy-tuloy ang iyong mga dapat gawin. Bakit kaya ganun? Biglang parang tinatamad ka tapos nawawalan ka ng interes hanggang sa lumipas na ulit ang isang taon, nananatili ka pa rin mataba. Tapos pagkatapos sasabihin mo pa sa sarili mo, di bale na, next year na lang. Kaya alamin natin kung bakit ganun yung nangyayari. Bakit nasisimulan mo siya pero hindi mo siya kayang tapusin at hindi mo siya kayang gawin ng tuloy-tuloy? Bakit nga kaya? Narito ang sagot. Alam nyo kasi, ang ating mind ay may dalawang kategorya. Meron tayong conscious mind at meron tayong subconscious mind. Doon sa conscious mind, kabilang dito yung mga bagay na ginagawa natin na alam natin. Halimbawa, matutulog ka ng maaga, kakain ka ng masustansya, conscious mind yon. Samantalang ang subconscious mind, halimbawa, ang pagtibok ng ating puso, subconscious yon. Hindi natin kailangang isipin na huminga. Talagang automatic hihinga at hihinga. Yun ay kontrolado ng ating subconscious mind. Kung inaakala mo na ang conscious mind ang nagkokontrol ng iyong mga gustong pagbabago sa iyong sarili, ay nagkakamali ka. Lalo na ang pagbabago sa mga nakagawian mong mali na gusto mong itama ay kontrolado ng iyong subconscious mind. Dahil pinamumunuan ng iyong subconscious ang ninety-five percent ng iyong araw-araw na kilos at pag-uugali.
Nakaprograma kasi ang ating subconscious mind. Nagsisimula ang subconscious programming mula sa unang pitong taon ng ating buhay. Ibig sabihin, mula pagkasilang hanggang sa sumapit tayo sa seven years old, ay nangyayari na ang pagda-download ng ating mga paniniwala, ng ating mga gawi, ng ating mga kilos. Bilang mga bata, ang mga impormasyon at pag-uugali na nakikita natin at naririnig natin mula sa paligid ay madali nating naa-absorb. Hindi na natin iyon sinusuri kung ano yung ipinamulat ng nagpalaki sa atin at kung ano yung kinamulatan nating environment o paligid, maganda man yun o pangit, yun ang nagiging ugali natin. Kaya kung napansin mo na may hindi kaaya-ayang ugali yung kapitbahay mo o kung sino man, malamang dahil yun sa nagpalaki sa kanya. E paano na yan kung gusto mo magbago? Eh hindi nga madali, hindi ba? Para magawa mo na magbago, yung pagbabago na gusto mong gawin, ay kailangan mong gawin ng paulit-ulit hanggang sa mapalitan na yung lumang programming ng iyong subconscious mind. Marami pa siyang mga factors na nakakaapekto, hindi lang basta siya gagawin mo ng paulit-ulit dahil hindi mo nga siya magagawa. Kaya sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga factors na kailangan nyo pang maintindihan at maunawaan, at ito yung mga ingredients kung paano mo sisimulan para magtagumpay ka dun sa gusto mong mangyari sa buhay mo. Isang ugali kaya hindi ka makausad at hindi ka makapagpatuloy ay marahil dahil sa iyong pag-uugali na victim mentality. Yung akala mo'y palagi kang biktima ng isang sitwasyon. Okay, magbigay tayo ng senaryo. Kunyari, ang gusto mo ay pumayat ka kasi sobrang bigat mo, mataba ka, hindi ka na kaya ng timbangan. So, nag-take down notes ka na ng mga gagawin mo, naglagay ka pa ng date, may mga oras pa kung anong oras ka magsisimulang mag-exercise. Pero isang linggo pa lang, suko ka na. Bakit? Dito papasok yung victim mentality. Eh, nagyaya kasi yung barkada kong kumain sa labas eh. Nakakahiya namang tumanggi. Eh, hindi magandang klase yung sapatos ko eh. Masakit sa paa pag naglalakad, lalo na pag tumatakbo. In short, marami ka pang nakikita at naninisi ka pa na akala mo ikaw ang biktima. Eh kung tutuusin, eh ikaw lang naman talaga ang may power sa sarili mo. Ikaw lang din naman ang may kakayahan na magtama sa direksyon ng buhay mo. Yung victim mentality na yun, kailangan mong alisin yun. Nakaprogram yun sa subconscious mind mo at kailangan mo siyang pag-aralan na alisin sa iyong sistema. Kailangan palitan mo yung ugaling yun. Pangalawa, kailangan buo ang iyong paniniwala. Ang paniniwala kasi ang siyang humuhubog sa ating pagkatao. Kailangan mong maniwala sa kakayahan mo na makapagbawas ng timbang. Maniwala ka sa sarili mo na kaya mong gawin ang pagbabago. Kasi baka naman kaya hindi ka makapagtuloy-tuloy sa iyong ginagawa na pagbabago ay dahil hindi ka naniniwala na kaya mong ma-achieve yun. Kaya suriin mo yung iyong paniniwala at baka yun yung pumipigil sa iyo para magpatuloy.
Number three ay stress at saka yung fear. Alam nyo ba na yung stress at fear ay hindi makakatulong sa personal growth at happiness? Paano natin ito malalabanan? Kailangang matutunan ang relaxation at mindfulness technique. Piliin mong mag-focus sa mga positibo at magagandang isipin at karanasan. Piliin mong palaging maging masaya kung saan makikinabang ang iyong mental health at overall well-being. Number four, morning routine. Baka naman pagkagising mo pa lang sa umaga ay ngarag ka na. Sikapin na masanay sa isang morning routine na may pasasalamat at positibong pananaw. Be grateful and no to negative thoughts. At sigurado na makalilikha ito ng pundasyon para sa isang successful at fulfilling day. Number five, impluwensya ng paligid. Suriin mo ang iyong paligid at gumawa ng pagbabago kung kinakailangan. Makihalubilo sa mga taong may positibong pananaw. Iwasan ang mga taong reklamadora, chismosa, at mga mapamuna. Panatilihin ang kalinisan sa iyong bahay, lalo na sa iyong kwarto. At number six, kailangang malinaw ang iyong intensyon sa gusto mong pagbabago. Kilalanin mong maigi ang iyong sarili. Tandaan mo na mayroon kang kapangyarihan na hubugin at baguhin ang iyong buhay. Mayroon kang kapangyarihan na makalikha ng realidad na sasalamin sa tunay mong pagkatao. Yakapin mo ang paglalakbay na ito. Ilabas mo ang iyong potensyal at mabuhay ng may kabuluhan. Hanggang dito na lang po at sana ay may natutunan kayo sa videong ito. Kung may natutunan po kayo sa videong ito, sana po ay mag-subscribe kayo dito sa aking channel, mag-like at mag-comment na rin po. At pwede niyo na rin pong i-share para mas lalo pa po akong sipagan na gumawa at mag-research at mag-aral ng mga bagay tungkol po sa mga pagpapabuti ng ating sarili. Ako po ay mag-aabang sa inyong mga comment. Hanggang sa susunod na kwentuhan po. So para mabago yung bad habit ko, kailangan kong gawin yun ng paulit-ulit, paulit-ulit. Hanggang gaano kaya katagal? Ulitin mo hanggang maging habit mo na nga. Huwag kang titigil hanggat hindi mo na-achieve. At pagdating na naging habit mo na siya, hindi mo na siya katatamaran at hindi mo na siya kailangan pag-isipan dahil yun ay automatic na ikikilos mo na kung ano yung dapat mong gawin once na naging habit na yun dahil nakatanim na yun sa iyong subconscious mind. Maniwala ka. Kailangan gawin ng paulit-ulit, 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 paulit-ulit hanggang sa maging habit.